Bagyong Gorio malapit na sa Batanes, tumitindi habang papunta ng Taiwan. Magandang araw Pilipinas, ito ang Pilipinas Weather Ngayon. Pa-like, share and subscribe para laging updated ka. Salamat sa iyong suporta. Ayon sa pinakahuling Tropical Cyclone Bulletin ng Pag-asa, alas kwatro kaninang hapon, ang sentro ng Bagyong Gorio o Podul ay namataan sa layong four hundred forty kilometers silangan ng Itbayat, Batanes. Taglay nito ang maximum sustained winds na one hundred twenty kilometers per hour, malapit sa gitna at may bugso na hanggang one hundred fifty kilometers per hour at central pressure na nine hundred seventy-five H P A. Patuloy itong kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na twenty-five kilometers per hour. Malawak ang sakop ng bagyo at aabot hanggang four hundred kilometers mula sa sentro na may lakas hanggang typhoon force na hangin. Sa ngayon, signal number one pa rin sa Batanes kung saan inaasahan ang malalakas na hangin sa loob ng thirty-six hours. May range na thirty-nine to sixty-one kilometers per hour at may impact na minimal hanggang minor na pinsala sa mga kabahayan, infrastruktura. Babala, posibleng itaas sa signal number two kung lalapit pa ang bagyo. Kapag bumaba ang direksyon nito, posibleng madagdagan ang mga lugar na sasailalim sa wind signal. Dulot ng enhanced southwest monsoon, asahan ang malalakas na bugso ng hangin ngayong araw sa Babuyan Island at hilagang bahagi ng mainland Cagayan. At bukas naman, Babuyan Island, hilagang Cagayan, silangang bahagi ng Isabela at hilagang Ilocos Norte. Naka-gale warning sa baybayin ng extreme northern Luzon, sa Batanes hanggang siyam na metro ang taas ng alon. Lubhang delikado sa lahat ng uri ng sasakyang pangdagat. At sa Babuyan Islands naman, northern and eastern seaboards hanggang three point five metro. At sa northeastern Cagayan and Isabela, two hanggang two point five metro. Mga mangingisda at sakay na maliliit na bangka, huwag munang pumalaot hanggang bumuti ang lagay ng panahon. Base sa kasalukuyang track, inaasahan na tatama sa eastern coast ng southern Taiwan si Gorio bukas, August thirteen, ng umaga o hapon. Pagkatapos nito, posibleng lumabas ng P A R sa hapon o gabi. May posibilidad pang lumakas bago tumama sa Taiwan, pero unti-unti nang hihina pagkatapos nito. Mga kababayan, habang si Gorio ay tila hindi direktang tatama sa ating lupaing bayan, hindi ibig sabihin ay ligtas na tayo sa epekto nito. Nandyan pa rin ang malalakas na ulan, bugso ng hangin at matataas na alon na pwedeng magdulot ng pagbaha o pagguho ng lupa. Mas mabuting alerto kaysa magsisi sa huli. Para sa mas malinaw at detalyadong babala, manatiling nakatutok dito sa Pilipinas Weather Ngayon. Pa-like, share and subscribe para laging mauna ka sa weather updates. Ito ang Pilipinas Weather Ngayon. Ingat!